Hey, what's up mga katipo? Ako si Julius. Puro lang ini pangarap. Gusto ko lang gud magkamayon sa sadiri ko na farm. Pero di ko aram kung paano. Kaya ka na, upod niya.
Ko kaninan pa kasi pilyo ko, nagliwan man yan ako dun tulos kay paano nga ni mabukas kita naman sa tindahan ni Bicol Food House. Kung nababati niyo ang tugtog ko niyan mga Christmas song na kay paano nga ni Ber months na baga niyan, September na, tapos mapista na dito sa Irosin. Pakabukas ko nga ni doon sa tindahan, maali na ko tangan ni ako kay paano nga ni masunda ako sa bantay. Kaya lang may nag-abot na duwa na estudyante from Irosin North, nagbakal sira sa dinaduwa na box na pizza. Salamat tunon po sa pag-atab para magbakal didi kay Bicol Food House. Pagkatapos ko nga nilutuan niya ito na duwa na estudyante, nagkadi man ako dito sa may Puregold kay paano nga nagbalo ko ingredients. Tapos may pa-free naman sila na kopi ko. Salamat tunon sa pa-free Puregold. Tapos pagkatapos ko sa Puregold, nagkadi naman ako dito sa may plaza. Nagkadi ako dito sa Gapas Meat Shop. Tapos nakila kita sa mga taga-Juban, tapos Magallanes. Nag-arayo sinda sa ako sa sticker. Shoutout sa iyo. Salamat tunon sa pagsuporta nan pagsubaybay sa mga videos ko. Nan salamat tunon po pala sa mga naka-appreciate. Sa appreciate man ko no. <laughs> Ali ko nga ni sa may plaza, nagdiretso na ako dito sa may tindahan. Tapos may nagbakal naman niya kanira kaya di na pala ng bantay namo. San Martes po pala ini, yadi nga niyo natagan ko man si Rasan sticker. Tapos pag-abot ko man dito sa may balay, nagluto na ako san order na pansit tapos lumpia. I-prepare ko man tulos kay paano nga ni, kay po ini, anong oras na ako nakasangpot. Sa mga naghapot po pala sa mga prices namo san Bilao, mag-visit po kamo sa page san Bicol Food House. Ito po dito ang amo mga menu. Pwede po kamo mag-imo dito or pwede po kamo mag-P M sa amo.
May nag-reply
Man po dito tulos, mabintahon ini sa amo na pansit bilao. Kaya kung gusto po niyo mag-order, pwede po kamo mag-P M sa Bicol Food House. Tapos pagkagabi nga ni, naki-birthday kita na sa papa ni Jake, nagkadi ako dito sa may Makawayan. Tapos may nakakila naman dito sa ato, may nag-ayo naman sa sticker natagan ta. Pagkatapos ko dito sa Makawayan, nagdiretso kami dito sa food lane. Kay paano nga ni, malakaw-lakaw kuno kami. San Martis pala ini, yadi nga niyan mga followers ko dito, nag-arayo sila sa sticker. Kailan makonsuelon kay paano nga ni, san nagparagahoy sila sa mga kaupod baga kaya to kuno si Katipo sa may auditorium. Naubos ang sticker kuya Dio, naragaw ni Raho, wala, nagpararagawan na si Raho kay nakapalo kuno sila sa ako. Tapos big shoutout man dito sa mga kabataan san Bacolod. Salamat sa suporta niyo sa ako. Mao man lang, salamat sa pag-imod.